Good morning mga master, and for today's video ay nagkakape pala ako. So baling yung kape pala ay aking agahan. Yan yung aking breakfast, kape at tinapay. So tuwing umaga ay nagkakape lang ako, hindi ako nag-aagahan ng kanin. Ang ginagawa ko pala dyan ay nagtitimpla ako ng kape. Kasi nagtitimpla na ako ng kape at nagpapainit pa ako ng tubig. So nasa labas pala ako ng aming kwarto. Nasa sala ako. Doon ako magkakape. At yan, mainit na yung tubig. So yung ginamit ko palang initan ng tubig ay yung kaldero namin na yung pinaglulutuan namin ng sabaw kasi wala kaming maliit na takore eh. Kaya yun lang yung ginamit ko ngayon. Para pag-init ng tubig, yun lang yung ginamit ko. Ano eh, yung aming takore ay malaki. Pero ako lang naman yung magkakape, kaya ang ginawa ko, yun na yung doon lang ako nag-init ng tubig sa kaldero namin. At yan na, bali, nagtitimpla na ako ng kape dyan. Nagtitimpla na ako ng kape. At magsisimula na akong kumain. So yan pala yung palagi kong agahan. Pero minsan, hindi ako nagtitimpla ng kape. Minsan lumalabas lang ako, bumibili lang ako ng kape na natapos na timplahan. Bali, bibili na lang akong kape at mainit na tubig. Tapos sila na yung patitimplahin ko doon. Doon ako magkakape. Pero ngayon, ang ginawa ko, dito ako sa bahay kasi naisipan ko, i-vlog ko yung aking pang-araw-araw na ginagawa. Tuwing pagising ko, i-vlog ko yung ginagawa ko, yung aking agahan. So yan yung aking agahan, tinapay at kape. So tuwing umaga nagkakape talaga ako. Pero ngayon lang ako nagkape dito sa loob ng bahay namin kasi nga napag-isipan ko na mag-video, gumawa ng vlog about sa pagkakape. So yan, sinasawsaw ko lang yung tinapay sa kape kasi yung tinapay ay malamig na para uminit naman siya, para uminit-init naman yung tinapay. So yan pala ako, uminom po ako ng kape. So tuwing umaga rin pala, bago ako magkape, naghilamos ako ng mukha. Yun yung ginagawa ko, naghilamos sa mukha. Pagkatapos lalabas ako, magkakape ako.
So, hinahalo-halo ko lang yung kape para lumamig-lamig naman siya. So tuwing umaga, wala. Tuwing umaga, nagkakape talaga ako. Sinabi ko na kanina, kape ko tuwing umaga. So yan ang ginagawa ko. Hanggang dito na lang muna. Bye-bye.